Ha?
Ano nga muna kasi hindi ko pala, wala kasi akong ano kahapon.
Ano yun?
Wala kasi akong salamin.
Paalis kami ngayon. Papunta na kami kay Miko. Yo. Si Mama, oh. Yo. Ganda ng ngiti.
Siyempre, maganda ang ngipin ay.
Yo.
Nagtawag, nagtawag, di ka tatawagan ko.
Ihi muna ako.
Good morning po.
Hihintay lang kami ng padyak. Mas maigi pa pagkaganitong kamay, eh, hindi ka halatang nag-video. Ganyan-ganyan mo lang. Hindi sabay hawakan. Halatang halata ka, no?
Yan po kasi ako na.
Oh!
Ay, ikaw baga.
Oo, hindi nagpakilala eh. Ano?
Sige.
<laughs>
Hindi, mahirapan ang pumasok dyan ng
Oo nga, mahirap pagka
Hindi ko rin nakilala ang boses.
dito.
Apo, hindi ko rin nakilala boses mo.
Hirap sila pumasok dyan. Ah, yun lang. Mas maganda.
Sabi ko nga yo. Ay, baka si Apo yung kako.
Hindi ko rin pati nakilala din ang boses. Ako din, hindi gayon din.
Ito internet.
Ay, oo nga.
Iba rin ang naboses ko. Sabi ko, kaya yun.
<laughs>
Ay, mahigit hindi mo ako nakikita. Tama-tama, pares na. May nauna na ron eh. Dalawa. Bali lima pa lang naman kayo. Kay Erwin? Amparo?
Pahawak mo na. May ano yan, naka ano yun.
Siya na yung sa bagay eh.
Pinatay mo yung electric fan?
Oo.
Marami kasing lusutan din doon.
Maganda sana kung merong ano na.
Nung ikaw ay nakapunta ron, anong sinakyan mo?
Ay, nag-Supreme kami. Kaya lang ay hindi kami sa Lemery pumunta. Sa ano lang, Balagtas.
Ah, Balagtas.
Ah. Ay, oo. Ay, pagbalik ko na lang. <laughs> Uy.
Ang hindi ay ang Metal yan ay Batangas City.
<laughs> Oo nga, sa Batangas kami Supreme kami sumakay sa Iyam. Ay ngayon naman ay ang punta namin ay Lemery. Malawak ang Batangas ay.
Lemery. Hmm?
Malawak ang Batangas.
Malawak. Pero yung Lemery, malapit din sa Batangas City yun.
Abot. Ang Batangas na mismo yun. Batangas yun. Malapit na yun sa Taal.
Yung bag mo pa, oh.
Kalapit yun ng Balayan.
Oo.
Balayan, tapos ang lusot nun Tagaytay.
Oo.
Maganda ro sa lugar na yun.
Maganda nga ron. Maganda nga.
Eh, galing ang ginawa nila, oh. Pa, oh. Pinaka, ano ay doon. Ano,
Sarap din mamasyal.
Pwede, oh.
gawin natin yung sa
Lalo na paghapon.
kay Erwin pala ito.
Mga ano dun, mga ano ang mga
Grand na tayo, ano?
Grand kami, oh.
Sa grand tayo.
parang ano, pwede ring liparon.
Lipa na lang, ano.
Hindi pa kami. Ay, ano yun? May van. May van doon.
So,
May mga bando papuntang Lipa, no?
may mga bandit doon.
Papa, ano doon? Paano
Baka kayo lipa, yun ang alam ko dyan, lipa.
tali mo?
Tapos saka kayo mag-lipa.
Oo.
Lemery. O kaya banding yun.
Ewan ko lang kung may bus. Ay. Saan tayo? Dito na lang.
Bas, ay bas ay bihira doon ng bus.
Bakit? Baka masok ka.
Bakit ka lang?
Uy, kuya.
Ay, lagay mo dyan sa ano. Kasya kaya dyan?
Wala niya anak ko nasa na. Kaya pumunta yung bata niya. Pasuyin na po ng bahay ko. 5 minutes po, 5 minutes. Alis tayo. Yun ang mga malupit doon sa Club. Yung lipa.
Lipa.
Kaya alamin natin kay Kaluyan.
Baka naman may mga bus doon papuntang Lemery sa Lucena, sa Grande, no?
Ay may bus doon, kaya lang ay di nanggagaling ng iba. Yung galing sa Cavite.
Dalawa. Dalawa.
Sir Wen!
Ito na nga, de. Palitan mo na nga ito, de.
Mas malaki. Libo. Tatanong ko kay Sir Erwin.
Eh, chat mo na kaya si Laila. Ay, mamaya na pagpalis na.
Pag tayo nasa ano na, tayo.
Oo.
Gusto mo mag-face mask, sige sa tayo.
Huwag na. Hindi, pag tayo na na. Pag umalis na. Kaninong ba dito kay Erwin?
Ah.
Hindi nakasalalay ang iyong bebe. Lumuag na.
Pwede rin. Ayos lang, malapit lang din sa Lipa. Pero ang pinakamaanod mo pala, Batangas City talaga. Supreme. Supreme ka. Kaya alam, matagal ka bago makarating doon.
Basta po kayo?
Sa ano? Batangas.
Ate, ano? Batangas.
Sa ano ay Lemery.
Kasi yung Lemery, malapit sa Batangas City yun.
Ay, madali
Lipa, Lipa na talaga ang ano.
sa Batangas.
O pwede Lipa. O kaya Batangas City.
Tapos may mga biyahe doon papuntang Lemery. Eh dito kaya sa Lipa.
Ganun mo yan eh, meron din ano, di ba?
Tara na ulit si CJ.
SM Lipa nung baba kami kaya ng SM Lipa.
Sagran.
SM Lipa na lang ano.
Madami yun, grabe lang naman ang biyahe doon.
Lusot-lusot.
Van. Palipa, paban, van. Batangas City.
Wala bang mga bus, mga jam na ano, ng Lemery sa Lucena, sa Grand?
Wala.
Wala ano?
Ang meron ko'y galing Maynila.
Oo.
Diyan na ako.
Iwanan ko. No, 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 no. No, no, no.
Paalis na kami. Ayan.
Andito na kami sa Grand. Ako rin napapalipa. Ah, palipa kami. Saan ang pupunta ng Lipa? Pero may hinihintay pa kami. Ay, ero.
SM Lipan, sakay na lang ako ng Panawan.
Pwede na sa banda. Ay,
Malayo. Muna na tayo, wala pa naman si Leila.
Hindi.
meron dito sa SM, meron pa ng Palawan.
Anong oras ang alis dito?
Ay, kukunin po yan, sir.
Ay, pupunta pa. May hinihintay pa kaming isa eh.
Abot siya.
Ah, pwede. Ah, pwede na oo. Sakay na. Yan. Pili ka na dyan. Sige, dyan tayo. Ay, dyan nga muna yung bag ko ako'y iihi.
Kay Baryakan. May bayad ang ihi dyan.
Ah, ka na, dalhin ko na ito.
Dito na kami sa Grand. Hinihintay lang namin si Laila. Dito kami sasakay sa ano, itong van na ito. Si Laila.
May isa pa. Isa pa yan. Ihi muna. Oo, talaga. Father, makikisuyo ako ng tubig. Dapat.
Tinapay. Kalahati.
Nandito na kami sa SM Lipa Terminal. Hanap tayo.
Hindi muna ako.
Lucena. Ha?
Hindi muna ako pa.
Ha?
Hindi muna ako.
Saan ang ihian?
Diyan, sa restaurant.
Doon muna tayo, Laila. Na? Malayo yata yung ihian na Dito tayo.
Diyan lang, oh.
Kaya mga papuntang Lemery. Lemery. <laughs> Mataas na kahoy. Ayun pala, papuntang ano. Chat mo nga si Kuya, masabi mo nandito na tayo sa SM Lipa. Ayun na, kain na. Nakain na kami.
Copyright ko. Patay na. Ito ang kwarto namin dito.
Hi kayo doon, dali sa camera.
Ito ang kwarto namin dito.
Wala.
May isang aircon. Andito kami sa Airbnb. Malapit na sa Taal. At Taal na nga yata ito, no? Lemery Taal. Ano ba? Ito, yan. Hindi mo alam, ano? Itong lugar na ito, hindi mo alam, ano?
Kanino to?
Akin?
Hindi na sa kanino kaya Ate Laila ata. Hindi na namin ni Isabel. Ay! Pakita mo si
Ito kasama namin bata. Ito si Sophia. Ito si Shams.
Sam.
Sam? Sam ba gang?
Kuya Sam.
Ah, Sam. Yung isa?
Kuya Sam. Sean.
Sean?
Kuya Sean.
Sean? Ito si Sam.
Sam Sam. Ako.
Nakakalitong pangalan niyo?
Ako.
Ayan. <clears throat> Ito ang tinuluyan namin dining hotel. Bahay. Kompleto naman, may rice cooker, merong ano dyan ng tubig, may air fryer, may kawaling maliit, merong electric stove, merong water dispenser. Tapos dito sa taas, ayan, dalawang kwarto din sa taas. Ano, ayan. Mura na rin to. Bali, 4 na araw ay nasa 6,000 yata. Meron palang ano, washing machine. Ito ang CR. Ayan. May shower.
Eh, nakakulit ito.
R, big, big R.
Kuya.
Ah,
Vlogger kayo, kuya? Kuya.
Mm.
Kuya. Kuya.
Mamaya dadawin ko yung Hello?
Kuya, damo.
Mag-subscribe ka doon sa aking channel.
Ano po pangalan?
Kaya kung gusto ko dito, pang dalawang gatang lang.
Anjing TV's Official.
Kaya saing gata, ahunin at isasaing ulit.
Opo, subscribe ko na.
Yan.
Uy! Oo, pandalawang gatang yan.
Si Sam.
Yung sa rice cooker.
Tapos ito ay si Sean.
Siya.
5.
Sean?
Sa
Ito si Sophia, kilala ko. Hindi ko kayo nakita doon sa Dumantay ay.
Oo nga. Kung i-estimate mo siya, pang dalawang gatang, at ganito lang kalaki
<clears throat>
yung kasi lutuan sa bahay. Oo. Hindi.
Subscribe!
Yan.
Yan.
Ito si Sam. Ito si Sean.
Yung isa si Sophie.
Nakakalito ah. Yan. Yung dalawang yan, anak yan ni Princess. Nandito kami ngayon sa apartment Airbnb. Dito muna kami. Mga siguro mga ano kami dito, 4 days. Kaya na yung mga ha?
Ano lang tayo?
Mga 3 days, 2 days lang ano. Tapos ito yung mga gamit nila, dadalhin yan doon sa venue. Sa Grand Terraza. Ayan.
Kapasa lang.
Sa kasalan. Sa Grand Terraza. Bali, dito muna kami nag-stay sa hotel na ito.
Patay ko kaya. Baka
What? Yaman siya, meron yan. Mahina lang talaga. At ito yung kami nagsasaing.
Papanapon mo na?
Parang marami ang tubig ko ah.
Bawati.
Hindi rin ako sanay magsaing dito eh.
Bawati at baka naman may hilaw.
Pero ang tubig nun ay ano, hanggang dito lang.
Sino?
Ay, ito nga pala yung loob ng bahay na apartment na inupahan namin. Nag-rent kami. Ito. Oh, may CCTV. Ayan.
Dito yan sa Taal. Lemery, sakop na ng Taal yata ito. Or Lemery. Taal, Batangas. Ayan. Dalawang kwarto. Dito may terrace din. Ayan. Na ito yung isang bata, namamapak ng <laughs> Milo. Na ito si Sam. Ganda niyan sa makanina. Sa'yo yan. Baka mahulog ka dyan, ha? Ayan, dalawang kwarto. Hindi tayo papasok sa loob, baka may tao. Dito, si Laila, tsaka si
Asher!
Asher. Tinitingnan ko yung ano. <laughs> Binabalog ko yung kwarto. Hello mga kaibigan.
Mga kaibigan, napakainit dito mga anak.
<laughs> Dito muna ako sa baba at magluluto.
Papalit ko muna
Matagal maluto yan, ya.
may gagawin yung dalawa ay
Magsusukat.
kailangan ako na.
Ang ganda oh. Yan, dan tas. Ako naman ay nagluluto. Dini. Parang matagal maluto ito ay oh, may nandugo pa. Ayan. Adobo ang lulutuin ko. Adobo. Ito may swimming pool pa oh. Maliit, ang ganda. Ayan. Tamtama lang yung ganitong kalaking bahay. Sala, pang lamesa, dining, ang sala. Ganito lang. Ang ganda, malawak ang parking kahit may sasakyan kang dala, pwede. Ayan oh.